Hello mga ka-star! Masaya ang publiko sa bawat maliliit na milestone ni Eman.
Pero ang hindi nila alam ay may pangyayari recently na
Hindi man magsalita si Eman, ay tiyak na nagdudulot sa kanya ng kalungkutan.
Speaking of di man magsalita mga ka-star, ganyan eksakto ang nararamdaman ni Manny. Di man siya magsalita pero siguradong ikinalulungkot niya ang mga cryptic post na kumakalat sa social media.
Ito nga ay kaugnay ng mga bashing na naranasan ni Manny at ni Jinkee.
Well, we are hoping na hindi si Eman ang sinisisi nila dahil nga
Ang pinag-ugatan nito ay ang mga recent interviews ni Eman.
sa mga ka-star, panoorin nyo at kayo na po ang magsabi kung si Eman nga ba ang sinisisi nila.
Okay na ang humatol mga ka-star, panoorin niyo yung video.
Bago tayo magsimula, huwag po kalilimutang mag-subscribe at i-click ang bell button.
Saan mang panig ng mundo kayo ngayon nanonood mga ka-star. Maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta. Ayan. At eto na nga mga ka-star, ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa mga cryptic post na mukhang hindi pa napapansin ng social media ngayon.
Mga ka-star, alam naman natin na itong si Eman at itong si Jinkee ay pareho yan na mahilig mag-post ng mga biblical post, biblical verse, or anything related to spirituality mga ka-star. Dahil pareho nga silang, kumbaga, Christian.
Or we don't know lang kung anong mga religion ano po mga ka-star. Common lang naman dito kay Jinkee at dito kay Eman ang nagpo-post ng mga biblical verse. Ito ay pahayag ng kanilang pananampalataya. So walang masama dun mga ka-star. Kaya lang recently mga ka-star, lalo na nung sunod-sunod ang mga nangyaring interview dito kay Eman.
Yung mga post ni Jinkee, ganun pa rin mga ka-star, biblical pa rin. Pero, kumbaga, medyo nahihiwagaan na tayo.
At paano ba ang ibig sabihin ng cryptic mga ka-star? Ang cryptic ay once na yung ipinupost ng isang tao, could it be biblical, pero may nagiging mysterious na yung meaning, parang lumalalim na, parang
Mapapatanong ka, anong ibig sabihin? Yung ganon. So, pagka ganon na, medyo nagdududa tayo.
kumbaga dinedma natin yon, baka namamali lang tayo.
Although nagdududa na tayo before pa, nung nasa Amerika ito si Jinkee.
Dinalaw yung kanyang apo, and at the same time nga ay preparation, suporta para sa laban ni Jimuel. May mga nangyaring mga cryptic post na nga rin eh, pero binaliwala natin ito dahil baka nga nagkakamali lang tayo.
Pero, alam niyo po mga ka-star, recently lang, Mga 1 or 2 days ago, alam niyo mga ka-star, na-confirm natin na hindi na ito ordinaryong biblical verse lang, may meaning na yung mga ipinupost niya. At doon, parang mahihiwagaan na tayo mga ka-star eh. So, para maintindihan natin mga ka-star, kung ano yung nangyayari talaga na sinasabi nating silent battle. Although ito si Eman, katulad ng sinasabi natin na nagpo-post din ito eh. Pero sa tingin ng publiko, normal lang yung kay Eman dahil
Simula nang makilala natin si Eman, ay normal na nagpo-post siya ng mga anything about his faith and biblical verses.
pero this time, meron pinost si Eman na sa tingin natin is medyo cryptic na ito, na para bang tila sagot na ito o para bang ito'y pahiwatig ng kanyang nararamdaman. So para maintindihan natin mga ka-star, himayin ang mga katotohanan sa mga bagay na ito.
Eh, unahin nating alamin ang mga sinasabi nating cryptic post mga ka-star. And then, kayo na po ang magsabi mga ka-star through comment section kung namamali lang tayo.
Namamali lang tayo ng pagtingin or talagang makatotohanan at may pinaghuhugutan itong mga post na ating
And nga pala mga ka-star, katulad ng sinasabi natin, mahalaga sa atin ang inyong opinion. Kaya, andyan po ang ating comment section para ibahagi nyo naman sa ating mga viewers kung ano ang opinion nyo sapagkat
si Eman and of course ang kanyang daddy at ang kampo ni Jinkee, lahat yan ay may mga followers. Ito nga si Eman ay marami nang nagmamahal sa kanya, lalo na dito sa ating channel. Tanungin ko kayo mga ka-star, o sino dyan ang mga sumusuporta sa inyo at nagmamahal dito kay Eman?
oh, sino naman yung mga nagmamahal kay Manny? Siguro pagdating kay Manny, lahat naman tayo matagal na nating idol tong si Manny. Kumbaga si Eman, ngayon-ngayon pa lang. Pero sa iksi ng panahon na yun, alam na nagmamahal eh. O, kaya mga ka-star, andyan po ang ating comment section.
Ipahuli po natin yung sinasabi nating cryptic post, mga cryptic post ni Jinkee. Unahin muna natin yung sa paligid ni Jinkee, yung mga taong malapit sa kanya. Eto, si Mami Yani, isa itong content creator na pamangkin ni Manny Pacquiao. So itong napansin natin sa kanya mga ka-star. May isa kasing post si Eman dati 3 weeks ago, yung nag-uusap sila, kumbaga nag-video call itong si Mami D at saka si Eman. At that was 3 weeks ago. And then nag-comment pa siya doon at ang lambing, sabi niya, banding untata, puhon Eman, kauban imong mga pinsan. So in Tagalog, magbanding tayo next time Eman kasama ang mga pinsan mo. That was 3 weeks ago mga ka-star. And may isa pa ring post ito si Eman, nag-comment pa rin ito si Mami Yani na ang sabi niya, Eman, kamukha mo ang iyong pinsan dito si, I think that's the name of the kid is Bright. So, di ba ang sweet po mga ka-star? Eh, no doubt naman kasi magkamag-anak naman talaga sila. I think first cousin eh. Kasi anak ito ng kapatid ni Manny. So, ayan. So, ano yung changes mga ka-star? Wala pa rin. 5 days ago naman. Nag-post siya ng picture na nagja-jogging si Eman. Nakakatuwa pa rin ang caption ni Mami Yani. Sabi niya, "Eman, nagjogging, suot ang biniling shades ni Dr. Belo at Dr. Hayden Kho sa kanya. Sa ganitong anggulo, carbon copy talaga niya dito ang Daddy Manny Pacquiao niya. Laban Eman sa pangarap." At si Mami Yani 5 days ago is very supportive kay Eman. So nakakatuwa po yung pinapakita nila na welcome sa pamilya itong si Eman mga ka-star. And then one day ago, nakakagulat mga ka-star. From 5 days na sweet pa itong si Mami Yani, masaya pa siyang ipinupost si Eman. 5 days ago mga ka-star, bakit? Bakit nakakagulat at naiba ang ihip ng hangin mga ka-star? Kasi itong si Mami Yani, kakaiba na ang post niya. Ano po yung kakaiba sa post ni Mami Yani? So, parang lumalabas dito sa mga post ni Mami Yani, eh, pinagtatanggol niya si Jinkee. Pinag-uugatan nito mga ka-star, eh mga interview kay Eman.
Basahin ko na lang muna yung mga post para maintindihan nyo kung ano yung interpretasyon nyo sa nangyayari ito. 2 days ago pala, post ni Mami Yani, sabi niya, "Ito yung patunay na masaya po si Madam Jinkee sa mga narating na achievements ni Eman Bacosa Pacquiao ngayon." Ito ay shared post mismo ng account ni Madam Jinkee. Ito ang isang tanong kay Star.
Kung ang account mismo ni Jinkee ang mag-share ng post na tungkol sa pagiging mabuting loob ni Doc Hayden and Vicki Belo, for sure mga ka-star, pag-uusapan ng publiko yon. Hindi makakawala sa mata ng publiko yun dahil alam naman natin na bawat galaw nila Jinkee at ni Manny ay talagang pinagpipiestahan ng publiko. Pero ang tanong mga ka-star, bakit parang siya lang yata nakaalam? Bakit hindi pinagpiestahan ng publiko? Anong nangyari? Ito pa yung isang tanong natin mga ka-star ha. Ito, may screenshot tayo niyan mga ka-star. Sinuri po natin yung sinasabing galing daw mismo sa account ni Jinkee Pacquiao. Aling account po ba? Facebook po ba yan? Or Instagram? Kasi lahat po natin tiningnan yung mga account niya ni Jinkee Pacquiao, ang mga profile picture niya ay hindi po tumutugma dito sa sinasabing account umano ni Jinkee Pacquiao. Lahat po ng account niya ni Jinkee ay verified account po yan dahil million-million po ang followers niya.
Pag sinabi pong verified account, mga ka-star, may makikita tayong blue na badge ng verified account. Makikita natin yan.
Pero in this case mga ka-star, yung sinasabi nito ni Mami Yani na pamangkin ni Manny Pacquiao na galing mismo sa account ni Jinkee na isinare daw ni Jinkee, ito showbiz update. Well, honor naman ito kay Showbiz Update na i-share ang kanyang post na isang Jinkee. Isa pang tanong mga ka-star, si Jinkee Pacquiao ba, yung interview ni Vicki Belo at ni Hayden, yung vlog nila na Guest nga nila si Eman. So tingin niyo mga ka-star, matutuwa si Jinkee share ang vlog na ganun ang content? Account ni Jinkee sabi dito, Doktora Vicki Belo at husband Doc Hayden Kho isinama si Eman Pacquiao para ipag-shopping. Ito daw ayon kay Mami Yani 2 days ago, ito yung patunay na masaya po si Madam Jinkee sa mga narating na achievements ni Eman Bacosa Pacquiao ngayon. So, mga ka-star, naniniwala po ba kayo na ito isang pwedeng gamiting patunay knowing po hindi verified po yung account at hindi po siya pinagpiesta ng social media? Parang nakaalam lang yata si Mami Yani. Correct me if I'm wrong mga ka-stars. Send this screenshot sa ating comment section. Baka namamali tayo. Ito rin, para to prove talaga na hindi ito account ni Jinkee yung nag-share. Yung sa FB profile picture po ni Jinkee is 11 po ang naka-profile picture yun. Inisa-isa po natin yan. At itong picture na ginamit dun sa sinasabing account na nag-share nun ay hindi po yun kasali yung picture na yun sa mga picture ni Jinkee. Mapapansin natin yung picture ni Jinkee. So nagulat din tayo, sabi natin baka naman nagpalit, kalites nagpalit si Jinkee ng picture ng profile niya. Kaya iba yung profile picture na lumalabas. Pero binerify po natin mga ka-star, yung last po na profile picture ni Jinkee ang tagal na po eh. Nasa more than a year ago na po yun eh. Wala, hindi nagtutugma po yung sinasabi ni Mami Yani. Ang tanong pa rin natin mga ka-star, bakit biglang nagbago itong si Mami Yani from sweet pinsan na gustong makita, makabanding si Eman, ngayon is, di ba nakakagulat mga ka-star ang biglang pag-ship ng pangyayari 5 days ago, sinishare niya pa. Proud pa siya and then biglang ganito. O, wala namang masama sa sinabi niya. Ito pa yung isang sinabi niya, dami kasing kumakalat na balita na pinabayaan ni MP si Eman at kawawa raw si Eman kasi luma na yung gloves niya, yung cellphone, hindi raw iPhone, di magandang bahay, yung higaan niya, single pole lang, means maraming negative at pangbabash kay MP at Madam Jinkee. Di talaga ako maniniwala na pinabayaan ni MP si Eman, lalo na sa financial. Nakikita niyo naman sa ibang videos ko ang pagbibigay ni MP ng pera sa mga nanghihingi sa kanya at sa hindi humihingi ng pera. Humihingi pero binigyan. Kaya kaya nga ni MP magbigay ng malaking halaga sa iba na di niya kadugo, how much more sa mismong anak niya, di ba? Well, hindi issue eh kung mabuti si Manny sa ibang tao, eh wala naman nagko-question. Hindi natin kini-question yan eh. Naniniwala tayong lahat na mabuti si Manny dyan eh. At saka, ang point lang natin dito mga ka-star eh, kung kumaga kung binabati ko sila dyan, ito lang ang point dyan mga ka-star eh. Una-una, public figure sila, talaga babatikusin sila. Pangalawa, talaga bang sobrang offended sila? Hindi ba sanay naman sila sa mga pambabatikos? Bakit? Ay, mga politicians yan, mga celebrity yan eh. Ito mga ka-star, tanong ulit. Sa dami ng mga girls na na-link dito kay Manny. So, ang dami ng bagyo na pinagdaanan ni Jinkee. Obviously, ang tatag niya. Surviving pa rin siya, di ba mga ka-star? Bago pa ba sa kanila ang mga pambabatikos? Maaapektuhan pa ba sila?
Very ano na sila, stable. Si Eman mga ka-star, nagsisimula pa lang yan.